Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito ay makikilala niyo na lubusan ang isa sa sobrang magaling na artista na si J M De Guzman. Malalaman niyo sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang kanyang mga naging karelasyon, kung kailan na saan siya nagsimula sa kanyang karera, at masisilip niyo rin sa video na ito ang kanyang mga naipundar na condo unit at mga sasakyan. Pero bago natin ipagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you! Ang isang aktor, model, singer at mixed martial artist na si J M De Guzman na may buong pangalan na Juan Miguel Gab de Guzman ay isinilang noong September nine, nineteen eighty-eight sa Manila. Siya ay nag-aral ng elementary at high school sa Lourdes School of Quezon City at sa college naman ay sa University of the Philippines in Diliman simula two thousand five, kung saan kumuha siya ng kursong Theater Arts, major in Performance Studies, at member siya sa Dulaang U P. Ang kanyang mga magulang ay sina Roniel de Guzman na isang journalist at Han Cartesiano Gab na isang former actress, at may apat siyang kapatid na sina Mateo Angelo de Guzman na isang video creator, Maria Anteres Blanche na naging isang performance artist sa Melbourne, Australia, Joshua Rafael de Guzman na nag-graduate ng cum laude sa kursong medical doctor, at Paulo de Guzman. Noong two thousand six ay sumali siya sa U P Wrestling Club at kalaunan ay naging president siya nito at isang decorated athlete. Nanalo siya ng mga medalya sa iba't ibang kompetisyon na pinahintulutan ng Wrestling Association of the Philippines, kung saan siya ang nagrepresent sa U P Wrestling Club o Quezon City Wrestling Team. Noong two thousand seven ay nanalo siya ng silver medal para sa Quezon City sa Philippine Olympic Capital, National Capital Region Qualifying Round. Sumabak din siya sa Amateur Mixed Martial Arts bilang kinatawan ng Sprawl na isang kupunan ng Mixed Martial Arts. At nanalo siya sa kanyang laban sa two thousand nine Sprawl and Brawl Amateur M M A event. Alam niyo ba mga Meg na ang favorite sport ng aktor ay wrestling, favorite dish ay steak, favorite musical instrument ay guitar, favorite movie ay Raging Bull Black and White, favorite book ay The Lost Symbol by Dan Brown, favorite fruit ay apple, favorite car ay Mustang. Mahilig siya sa mga maitim na kulay kasi favorite niya si Batman, kaya ang kanyang motor, kotse at van ay kulay itim. At siya ay may maraming followers. Sa kanyang Instagram ay may two million followers siya. Sa kanyang Facebook ay may one million followers. Sa TikTok ay may one point one million followers. At may mahigit six hundred thousand subscribers naman siya sa kanyang YouTube channel.
Tungkol naman sa kanyang buhay pag-ibig, si J M ay nagkaroon ng relasyon sa isang aktres na si Jessy Mendiola, kung saan dalawang taon silang naging magkasintahan at naghiwalay noong taong two thousand thirteen, na ang pangunahing dahilan ng kanilang hiwalayan ay due to drug abuse ng aktor. Pagkatapos ng dalawang taong naghiwalay ay nagkabalikan sila pero hanggang limang buwan lang dahil may iba't iba silang priority sa buhay. Kahit na naghiwalay na sila ay nanatili pa rin silang magkaibigan. Nakarelasyon rin ni J M ang aktres na si Barbie Imperial noon kung saan naging malapit sila noong two thousand eighteen sa afternoon drama series na Araw Gabi. Sinabi ng aktres sa isang panayam noong two thousand nineteen na may namagitan sa kanila ni J M. Napalapit ang loob nila sa isa't isa pero naging maiksi lang ang kanilang pagkakamabutihan kasi pareho sila ayusin muna ang kanilang sarili dahil pareho sila wasak sa panahon na yun o pareho silang galing pa sa breakup. Napagtanto nila na dapat merong isa sa kanilang dalawa na buo kasi paano ayusin ang sarili nila kung wasak ka na nga tapos wasak din ang ayusin. Pagkatapos nilang naghiwalay ay hindi pa talaga kaya ni Barbie na makipagkaibigan kay J M. Si J M ay nalink kay Kylie Padilla noong two thousand twenty-one dahil may usap-usapan na nag-date silang dalawa pagkatapos ng hiwalayan ni Kylie at ng dati nitong asawa na si Aljur. Pero nilinaw ni Kylie na magkaibigan lamang sila. Ang aktor ay humahanga kay Donnalyn Bartolome na isang internet personality, actress, singer at vlogger. Dahil si Donnalyn daw a very caring person, very sincere at na-inspire ang aktor sa kanya. Niligawan ni J M ang aktres dahil para sa kanya, kapag may gusto, kailangang ipaglaban. Sinabi ni J M noong two thousand twenty-three na hindi pa sila magkasintahan at wala namang pag-amin galing sa kanila na sila na. Kaya ang mga netizens na ang nagkumpirma ngayong taon na sila ay officially a couple dahil sa nakita nilang post ng aktor sa Instagram na magkasama silang dalawa. Tungkol naman sa kanyang karera, ang aktor ay nagsimula bilang isang commercial model sa edad na apat at nagkaroon siya ng twenty commercials na pinagbidahan. Ang nag-udyok sa kanya na mag-artista siya ay ang kanyang ina. Kaya sa edad na labing apat ay nag-audition siya sa Ang T V two at naging parte siya sa show na ito na simulang ipinalabas noong two thousand one. Noong two thousand nine ay nag-audition siya at naging cast sa Cinemalaya film na Last Supper number three. Dahil nakitaan siya ng galing sa pag-arte, kaya sinabihan siya ni Direk Lauren Dyogi na mag-audition para sa Midnight Phantom at nakapasa siya sa audition nito, kaya nag-iisa siya sa cast sa pelikula na ito.
Ang kanyang biggest break ay noong two thousand eleven sa television series na remake ng Mula sa Puso, kung saan gumanap siya bilang lead role. At sa kanyang galing sa pagganap dito, ay napatunayan na siya ay one of the most promising young actors sa panahon na yon. Siya ay naging contract artist ng Star Magic at gumanap bilang Angelito sa T V series na Angelito Batang Ama na ipinalabas simula November two thousand eleven hanggang April two thousand twelve, na nasundan ang Angelito Ang Bagong Yugto na ipinalabas simula July two thousand twelve hanggang December two thousand twelve. Siya ay huling lumabas sa A B S C B N noong two thousand fifteen sa romantic fantasy series na All of Me dahil expired na ang kanyang kontrata sa Star Magic sa taong iyon. Pagkatapos ng dalawang taon niyang pamamahinga, ipinopromote si J M ng A B S C B N ang kanyang pagbabalik simula December six, two thousand seventeen bago siya nag-sign ng kontrata sa Star Magic. Noong February two thousand eighteen ay naging cast siya bilang leading man sa Araw Gabi. Noong two thousand nineteen ay naging cast siya bilang Chico sa serye na Pamilya Ko. At noong two thousand twenty-one ay naging cast siya at gumanap bilang kontrabida sa serye na Init sa Magdamag. Sa taong two thousand twenty-three ay may pinagbidahan siya bilang kontrabida sa mga teleserye na The Iron Heart at Linlang. Ang kanyang iba pang mga T V shows at mga pelikula ay I Dare You, Maalaala Mo Kaya, Ipaglaban Mo, Hawak Kamay, My Amnesia Girl, Every Breath You Take, The Strangers, My Cactus Heart, She's Dating the Gangster, Love Lockdown, at marami pang iba. Dahil sa kanyang galing sa pag-arte, ay nakatanggap siya ng mga parangal sa Pamilya Ko bilang Best Actor sa teleserye, Pinakapasadong Aktor sa teleserye, T V Actor of the Year for Daytime Drama, Pinakahuwarang Aktor ng Taon, sa Tandem bilang Best Actor, sa The Thing Called Tadhana bilang Best Actor, Pinakapasadong Aktor, sa Pintakasi bilang Best Actor, sa Init sa Magdamag bilang Best Actor, National Winner Best Actor, sa Invisible bilang Best Supporting Actor, at marami pa siyang mga awards. Sa ngayon ay may dalawa siyang ginagawang movies, na Pakil na kasama niya si Beauty Gonzalez at Lasting Moments na kasama niya si Sue Ramirez. At ngayon mga mega ay masisilip niyo na ang kanyang mga naipundar. Si J M ay may naipundar gaya ng kanyang condo unit na ang dining area ay plano niyang lagyan ng six-seater dining table, ceiling with chandelier, cave light at pin light. Ang living area ay plano din niyang lagyan ng hanging cabinet, cave light, pin light, sofa at marami pang iba. At narito ang iba pang bahagi ng kanyang condo unit.
At may naipundar rin siya na customized van na Toyota Super Grandia na nagkakahalaga na mahigit three million pesos. Ang kulay nito ay matte black. Mayroon itong refrigerator, three reclining captain seats, may naka-install na bed na nagiging sofa, at ang pinakalikod na bahagi ng van ay may closet at may vault rin. Meron rin siyang motor na itim rin ang kulay na Honda Rebel one thousand one hundred A B S na nagkakahalaga na mahigit six hundred thousand pesos at may iba pa siyang mga sasakyan at mga motor. Hanggang dito na lang muna mga Meg at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless!